Magandang araw, tayo muli ay narito upang talakayin naman kung ano ang ating mga naging talakayan sa buong semestre sa asignaturang Introduksyon sa Pag-aaral ng Wika. Kung saan ating tatalakayin kung ano nga ba ang wika, ang katuturan ng wika, ang mga bahagi ng pagsasalita, mga katangian ng wika at ang posibleng pinagmulan ng wika. Ngunit ano nga ba ang wika? Ang wika ay pangunahing pangangailangan ng tao dahil dito napapahayag niya ang kanyang saloobin o damdamin sa pamamagitan ng wika. Ngayon naman dumako tayo sa katuturan ng wika na kung saan makikilala natin ang apat na linggwista. Ayon kay Sapir, ang wika ay eksklusibo para lamang sa tao. Ang mga hindi sinasadya na mga tunog, sigaw o palahaw ay hindi maituturing na wika. Samantala, sinabi naman ni Hall, ang wika ay institusyong pangtao lamang, kung saan ang tao ay nakikipagkomunikasyon at nakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng nakagawiang arbitraryong oral auditory. Ang wika ay isang sistema ng arbitraryong simbolong pantinig na kung saan ang lipunan o isang pangkat ng lipunan ay nakikipagkomunikasyon at nakikipag-ugnayan. Samantalang ayon naman kay Chomsky, ang wika ay isang set o ang pagpapakahulugan nito ni Chomsky ay nagsasabing ang lahat ng katutubong wika na may anyong pasalita man o pasulat ay isang wika sapagkat bawat katutubong wika ay may kaakibat na letra sa alpabeto nito. Ngayon naman tayo ay dumako sa apat na mahalagang bahagi sa pagsasalita o pagbanggit ng mga tunog. Unahin natin ang dila at panga na nasa ibaba at ang ngipin at labi sa unahan, ang matigas na ngalangala sa itaas at ang malambot na ngalangala sa likod. Ngunit alam niyo ba ang pangunahing tungkulin ng dila ay sa pagkain at hindi sa pagsasalita? Ngayon naman, dumako tayo sa mga katangian ng wika. Ang pagiging produktibo ng sistema ng komunikasyon ay isang katangiang nagpapaliwanag kung bakit nagkakaroon ng bagong signal o simbolo at nabibigyan din ito ng kahulugan ng tao. Halimbawa, kapag tayo ay nakakarinig ng bagong salita, tayo ay napapatanong ng, salita ba ito? At kung ang mapagtatanungan naman natin ay isang dalubhasa sa wika, ang kanyang sasabihin ay, ito ay salita na ngayon.
Dumako naman tayo sa pangalawang katangian ng wika na kung saan ang wika ay hindi magkakaugnay at hiwalay o discreteness. Ibig sabihin nito, kapag ang isang salita ay ating hinalo o pinagsama sa isa pang salita, ay magkakaroon ng bagong kahulugan ito o bagong anyo ng wika. Ang pangatlo ay dualidad o duality. Ibig sabihin naman nito ay maaaring ang wika ay pasalita o pasulat. Pang-apat ay ang paglilipat o displacement. Maaaring mapagtagumpayan naman ng wika ng tao ang oras at espasyo ng isang wika. Halimbawa na lamang ay hindi mo maaaring batiin ng maligayang kaarawan ang namatayan na pamilya at hindi mo rin maaaring sabihan ng condolences ang may birthday o may kaarawan. Panglima ay ang pagiging arbitraryo ng wika dahil ang wika ay napagkakasunduan at walang tamang salita ang wika. Halimbawa para sa numero o ano pa mang bagay. Sunod naman ay ang pagkakaiba-iba o ang pagkakaiba-iba ng wika. Uh, ito ay ang pinakamahalaga at kahanga-hangang katangian ng wika. Ang panghuli ay ang pagpapasa sa o ng kultura. Ito naman ay hindi natututunan ng biyolohikal. Ibig sabihin nito, habang buhay natututunan ng isang tao ang wika at kailangan patuloy niya itong matutunan. Maraming maaaring pinagmulan ng wika. Ang una dito ay ang teorya ng Babel. Ang pagkakaroon ng iba't ibang wika, bunga ng labis ng paghahangad ng higit sa Diyos, ay sa pamamagitan ng pagtatayo ng teorya ng Babel o Tower of Confusion. Ang ikalawa naman na pinaniniwalaang pinagmulan ng wika ay ang teoryang Bow-wow o ang panggagaya sa tunog ng kalikasan. Cock-a-doodle-doo sa Ingles, Cocorico sa Pranses, at Chirchi sa Italia. Teoryang dingdong na tunog na nalilikha mula sa bagay-bagay sa paligid. Halimbawa, ang tugtug ng tren. Ang teoryang Pupo naman ay naniniwala na ang tunog ay nalilikha ng tao bunga ng masidhing damdamin. Samantalang ang teoryang Yoheho ay naniniwala na ang tunog ay nalilikha sa puwersang pisikal, katulad na lamang ng pagbubuhat. Ngunit ating tatandaan, anuman ang pinagmulan ng ating wika ay ang wika pa rin ay bahagi ng ating kultura. Ang wika bilang kultura ay kolektibong kaban ng karanasan ng tao sa tiyak na lugar o sa isang tiyak na lugar at panahon ng kanyang kasaysayan. Sa isang wika, makikilala ang bayan, ang kanyang kultura, matututunan niya itong angkinin at ipagmalaki. Ang wika pa rin ay likas at katutubo at kasabay nito ay ang pag-unlad ng ating mundo. Muli, ako si Jessan Villaflor Graganta, mag-aaral mula sa I S U na nagpapakadalubhasa sa Filipino.